Visit na tangke. Katong ilunggas to lima na.
Tawahan na yun.
Palingog-lingog bro na yan. Dili ra maglingkod. Singgit ra ba tayo? Mga hero.
Ayan mga idol. Lagyan ng tangke mga idol.
Ako sa daw part one. Ako sa imong lukoy. Ah, bati na.
Ayan.
Yawa si Burakit. Parakit.
Idol, oh. Lagyan na yung tangke mga idol.
Lubong kahoy para yawa tagaan pag sa mataas yawa sa ulo na.
May kumpleto na siya, tangke lang yung may kulang dyan. Ayan, lagay ka pa.
<laughs> Ano ba?
Biyahe na siya pang Bacolod to mga idol.
Tay bangil yawa na. Dapat niya. Kiguyot.
Yung wheelers na to.
Di ba siguro di ba kailangan dito?
Mga mudguard, may mudguard na mga idol.
Di ba?
Oh.
Hindi kay muna sumuloy. Hindi tayo daw.
Ayan, sampu mga idol.
Ay, ako sa lawan mga motor dire. Kay para sa iyo pa
So,
Okay, guys.
oh.
Ako mo part of the Ah, kaya kapon.
Yun mga idol, tapos na yung anong ten wheelers na to mga idol. Pang lima namin uh, uh, symbol, tapos na. Ano, nilagyan na na ang tangke kahapon mga idol. Oh. Ano, tapos na siya. Ano to, ready to biyahe na to mga idol pa ano, Iloilo, ah, ah Bacolod mga idol. Ayun, lagyan ng mga ilaw mga idol. Oh. May clearance light na. Yun.
Yan ang mga water brake na. May sumingaw mga idol dito sa iyang ano, ah, uh, airbag mga idol. So, may linya na sa ano, water brake. May mudguard na, may mga ilaw na. Ano, yung plate number hindi pa nalagay kasi nandun pa sa L T O. Yan, mga idol. Ano, may ano na, kompleto na siya mga idol. Oh, may mga clearance light na. May tangke na, may backlight na. Yun mga idol, may ano na siya sa ilalim, oh. May mga linya na siya ng wat tubig mga idol. Water. Ano, yung ilalim mga idol, oh. Ano? Ganyan siya. Complete, kompleto na siya mga idol. Nay, sungaw lagi do.
Kaya sir.
Ah.
Way kuan.
Hmm.
Bunga din ako.
Ah, yung mga mekaniko dito mga idol sa R B S. Yun. Tapos yan mga sa ilalim mga idol, oh, yung ano, hose, uh, punta dito mga idol, oh. Oh. May hose siya dito. Yun, oh. Ano siya, dito may mudguard na. Yung spare tire niya hindi pa nalagay. Ano, kabilaan yung spare tire mga idol, oh. Dalawa. May linya siya dyan sa, may hose siya linya dyan sa papuntang unaan mga idol, you know. Ano? Talagang bakbakan talaga tong aming ginawang ten wheelers mga idol kasi yung mga ano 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 nito, yung mga nilagay, mga ano mabigat. Kaya talagang may toolbox na siya, kumpleto na. May mga clearance light na siya, ganyan, oh. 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 Dito na siya, lagayan ng battery. Idol, oh. Dito mga idol, oh. May linya na siya papuntang mga gulong niya mga idol, oh. Yun. Okay na tayo mga idol. Oh. Oh. Oh, mga idol, oh. Dito na siya. May mga linya na siya mga idol, oh. Oh, laking kaibigan, oh. Nagkuhan siya ng mga ilaw mga idol, oh. Oh, mga kaibigan namin.
Oh. Oh, kabilaan yung toolbox namin ginawa mga idol. Yun. Kaya last na video ko na to mga idol sa aking vlog.
Paniwatang takaw ano?
Yun mga idol. Ito na ang tapos ng aking vlog mga idol nitong truck na to, pang lima namin ten wheelers. Yun. Salamat sa naka ano subaybay dito sa aking video. Pagmula sa paggawa namin hanggang sa pagtapos hanggang ngayon sa pagpintapos ng pintura. Yun, salamat sa nagsubaybay sa aking vlog dito mga idol, yung mga sasakyan na to. Yun mga idol, oh. Ganda na mga idol. Yun. Sa mga bagong followers ko, subscriber, mga viewers ko, salamat po sa pagpanood nyo sa aking content. Sana huwag kayo magsawa sa aking content mga idol. Paki-like naman, subscribe, paki-share mga idol para maraming makapanood sa ating mga video. Yun, salamat mga idol sa nakasubaybay nitong aking aming ginawang ten wheelers mga idol. Yun. Bye bye mga idol, bye bye. Sa mga team kabady, sa taot. Sa mga idol ko, Japer Sniper at sa Idol Kiglax. Kay Idol Guimaras Mini Farm, shout out. Ingat palagi sa araw-araw ng mga content natin. Ito nga, dikitan ko dikit yung mga idol sa aking video. Malapit na namin na po ito tapos yung forward na to mga idol. Oh, pakita ko to sa inyo mga idol yung elf ng aking giblog dati mga idol. Tapos na yung pagpintura. Tingnan natin. Tapos na sa kahapon mga idol sa ano, mga pintor. Oh, ito na mga idol, oh. You know? Ah, yun naman idol, oh. Yung ating ginawang elf. Yung binadihan nito na elf mga idol. Ito na oh. Tapos na nila ang pintura kahapon mga idol. Ito no. Yan na mga idol. Yung ilalim. Yung ilalim, dilaw na dilaw din. Oh. Yung, yung dito sa ibabaw. Ano? Ah. Okay. You know. Tapos na nila pintura kahapon mga idol. Yung kulang dito mga idol, yung ano na lang. Mudguard. Walang water brake to mga idol kasi dito lang sa Cagayan de Oro to mag takbo, magbiyahe. Ah, yun sa ang kaibigan ko si Dagi, oh, sexy. Si sexy si Dagi. Yun mga idol, oh. Tapos na ang aming pagpintura yung aming ginawang elf mga idol. Gahi kayong nagpintal ani mga idol, si Dodski. Ito mga idol, oh. Ito na, oh. Yung aming ginawang elf. Yun ang mukha niya. You know?
Oh. Oh, salamat sa nakapanood nitong aming video na paggawa namin nito mga idol, pagsimula hanggang sa pagtapos namin, at saka ito na yung tapos na na pagpintura mga idol. Yung kulang dito, yung mga lagayan na lang ng pangalan, R B S dito, R B S, not for hire, yun na lang ang kulang, at saka mudguard. Kasi yung dito walang tangki to mga idol, kasi yung biyahean nito mga idol dito lang sa ano, sa Cagayan de Oro lang, intercity lang yung biyahean nito, hindi malayo. Yung di katulad ng mga malaki na mga truck kasi ang layo. Yan mga idol, oh. Yung mga design niya, oh. Yan, oh, may design. Oh, iba-ibang unit, iba-ibang design yung aming ginawa mga idol. Yun. Kaya tapos na natin, natin i-vlog to mga idol. At salamat sa nakapanood dito ng aming content nga paggawa namin ditong El Plateau. Yun. Maraming salamat sa inyong lahat. Ingat palagi sa mga araw-araw mga ginagawa. Yun, daming truck dito mga idol. Oh. Yun ang mga sasakyan na ng R B S. Yun mga idol. Yung ten wheelers na yan, hindi pa nakatakbo. Walang papel. Ito yung aming ginawa, oh. Bago. Mga ano lang, limang, um, uh, sampung araw lang siguro tapos namin to. Yun mga idol. Bye bye. Salamat sa panonood.
Bye.